Para ka lang Ano, yan, may liwanag. <clears throat> Hanapin mo, yan na. O meron, di ba?
May rebulto sila tin.
O, magandang kaliwanagan po. Kuna.
Sa Santo Niño.
Pagkakita.
Sa Santo Niño.
Brad, mayroon dito dalawa.
Maraming salamat.
Santo Niño. Yung makikita. Dasanib na dyan.
Salamat.
Nagdagsa, ayos kayo.
Santo Niño. Sa Santo Niño kayo nakilala.
Hindi, nagtatawag na.
Kulay green.
Pikit lang. Pikit. O, yan na. Papasok tayo sa bahay mo, ah. Okay. Nasa harap na. O, bahay nyo yan, di ba? O, yan. Papasok. Papasok na tayo.
Pakita, pasilay.
Nandyan na yung rebulto nyo. O, tignan mo nga.
Ang mga rebulto, kung sinong nandun.
Tignan mo ang kanilang tunay na mukha. Ipasilay. Aming amang liwanag sa kalangitan. Ang siyang umahaplos, ang siyang pumaparoon sa mga kanilang mga rebulto.
Ano nakikita?
Pula yung mata.
Oo. Pulang mata, tingnan mo ang ulo.
Oo, oh, oh, nakangisi yun.
May ano, may may sungay tapos yung
May,
Mm.
isa yung yung tenga niya.
Oh, dila.
anong ginagawa sa'yo?
Oh, pasilay kung anong ginagawa sa kanya. Aming amang liwanag sa kalangitan, katotohanan ay kanyang masisilayan.
Anong ginagawa sa nanay mo, sa inyo lahat?
Mm. Oh, mapayidig na lang kami ti kwarto na.
Yung
Mm. Mm, di.
dilim.
Oh, puro dilim.
Dindila na.
Yung
Hindi, oh, nakita ko pa naglay. Dinidilaan siya.
ano, may yung isa
Matulis ka na pa kasi. Anong ginagawa sa mama mo? Anong ginagawa sa inyo? Mm. Mm, sige, magpakita, masisila yun.
Takot na takot na.
Mm. Mm, kikita mo na. O, yan. Konting titingala.
Hmm.
Ayun yung pinakahari na nila.
Maapoy ka pa ron. Oh.
Oh. Mm.
Sa simbahan.
Mm, papasok tayo sa simbahan.
Nazareno.
Okay. Simbahan. Napakaganda, di ba? Tignan mo, kapatid, ang malaking krus na nasa, naroon sa harapan. Kung ano ang naroon. Mm.
Pangil.
Ah. Yan, habang nagsasamba ka at kumakanta ka dyan, hindi mo alam na naroon din sila sa likuran.
Yung Rosario.
Yung mga rosaryo na kanilang hinawakan at sinusuot ng karamihan. Mm.
Nakangiting bungo.
Oh, mga bungo o kamatayan. Mm. Ang Bibliang hinahawakan ng karamihan.
Nakang Jesu Cristo, pakita.
Mm, Jesu Kristo, mukha ng Jesu Kristo na tinatawag. Tek, ayan na.
Katotohanan.
Mm, katotohanan ay siyang masisilayan.
Sungay-sungayan natin. Oh, tawag ka pa ng Jesu Cristo?
Mm, tatawag ka pa ng may Kristo.
Medyo ba yun? Uulitin pa namin yan.
Jesus lamang, kapatid, ang kanyang
Ay, ayaw na.
O, see? O, mga rosaryo, tingnan mo mabuti.
Diyos, Panginoon, na walang langit.
May mga mata. O. Oh, mm.
Diyos, Panginoon, na walang langit.
Mm, yung tinatawag ng mga tao na Diyos na walang langit. Yan yung Diyos nila. Mm. Yan ang natatawag nila kapag walang langit. Ang Panginoon na tinatawag, ang Lord God. Mm, yan.
Magaling yung nagbahagi sa inyo.
Mm, ang mga apo na tinatawag, mm, puro na mayaman na yan.
Sino yung tatawagin natin?
Mm, dami, oh, di ba, apo?
Ngata.
Maraming salamat aming Amang Liwanag sa kalangitan. Amang Jesus sa kalangitan.
Hindi nga nawala naman na.
Sa lahat ng mga banal na may sakit.
Ano?
Ang close kumot lang, Jay.
Ading. Kasukat da jay kana de.
Ang ganito man simba.
No kaya.
Okay liwanag.
Agsubli-subli to at agingga na nga.
Kita mo yung bahay nyo.
Di mo mo baka na dayjay ah, gimatang ka ket adda ti ano ano ritual da.
Oh, di gijit tayo nga da ka naman. Mapalad ka at may third eye ka. Maraming may mga third eye dito dito.
Ya pusong pay pa sa pusong pay ka.
Tay. Sa puso, ilagay sa puso.
Ah, gusto mo magrebulto ka pa?
Direkta ka na lang sa lahat. Ag, ma, makaagas ka.
Agagas ata anak mo makabsat.
Gagas, lalagasan na kayo kasi
Agagas. Mangagas na O di na pa may batanan di.
Patpat music eh, patugtugam. Una, eto, ang, eto, diba, dasal. Mina yung, yung kwan, yung healing oil.
Natutulog ka lang sa pansitan.
Hindi mo na yan mabibitawan.
Ha?
Swerte mo kung mabibitawan mo. Yan ang kasama niyan eh. Kasama niyan eh. Oh, mm, yan na. Oh, bitawan mo kung kaya mong bitawan. Wala. Mm.
Agis mo sa akin. Agis mo.
Maraming salamat po.
Salamat po, masalangit.
Aming Ama sa langit. Mm. Yang kamay mo kasi, yan ay dapat i-upload yan sa mga may karamdaman, tanggapin mo na. Para meron namang kasama mo dito.
Si mama mo, aplasin mo. At laging bumibigat yung balikat mo.
Meron naman naggagamo, kawawa eh. Pwede ka namang magtrabaho, pwede ka rin mag-aral. Kapag may karamdaman yung ano, paplusin mo lang, di ba? Eh, yung nanay mo, tatay mo, kapatid mo, o maaati mo ba na tinitingnan na halimbawa eh, naghihirap silang hindi makahinga?
Lighter, lighter.
Ano sindi si Kwan?
Mm. Sa bintana. Oh, biglang, oh, tingnan mo. Pati siya. Tapos nakita mo na yung mga mukha nila, ano,
Kaya't mo nga makita mo tiyan ti, duwang nga matam, kura mo na.
kinakatabi siya.
May pakita mo.
Ah, mamatulog da ka, ano, kagkakay da. Siyempre, kaya yun, nababangungot ka.
Kasi may liwanag ka.
Sinisilip-silip sila.
Malay mo nakatakda ka.
Eh ba, sabi ko bad spirit. Wala kang ang kulam pero bad spirit meron.
Napasama, ah, sa bulsa ko siya.
Eh mas matindi pa yung bad spirit eh. Isa sa kulam.
Okay lang. Okay lang.
Ang gagawin kasi ng mga yan, didisgrasyahin ka.
Kaya nga yung gusto ko.
Bawal.
Wala makakita ha. Kapag walang langit.
Dahil yan ang gamit ng mga pumatay sa ating Amang Hesus sa langit. Ba't magkrukrus ka? Isa ka ba sa kanila? Isa ka ba sa mga lahi ng pumaslang sa ating Amang Hesus sa langit?
Gumising na tayo, kamo.
Gumising na kayo.
Gumising na tayo magpakatalino.
Ngayong malalaman nyo na meron ang katotohanan.
Buksan nyo yung mga puso't isipan nyo.
Dati po, anong hawak niyo? Primary, secondary?
Kasi wala na dito gumagalaw, di ba? Wala na.
Sasakit din. Saan?
Galing ka na yan.
Ito po ang nararamdaman niyo. Ito po, diretso po yan.
Dito nila tinitira.
Sa'yo yan.
Ganyan yan, oh.
Kasi meron kang kakayahan. Nagkakayahan natin, Robin.
O, di ba masakit? O, yan yung sakit mo. O, yan.
Si ading ading video, di ba?
Mm.
Eh, paano mo?
Yan ang gusto nila sa'yo. Rheumatic heart. Parang makakardiak ba? Bigla.
Kumuha ka mamaya ng tubig na may asin. Mag-isip ka ha. Tulungan niyo po. Kasi hindi na po mabuti.
Ay, marami yung
Nakita na niya yung ano eh.
Steam natin.
Yung nagbabantay.
I-iikuan mo na kasi papasok ko sa'yo.
Kung totoo, gagaling.
Mm. O, di ba maganda?
Kasi kaming mga manggagamot, pinapa, parang alam mo ba yung isinasabi na namin yung katotohanan sa mga tao para magbago na tayo, tuminghala na lang sa ating Ama sa kalangitan.
Sige.
Dapat tanggalin. Eh, yung video na yon gusto mong panoorin na sinasamba, maririnig mo.
Kapila na
Nasa sayo na yan.
Mm.
Dahil
Ilalabas
binabahagi namin ay katotohanan.
Mm.
Huwag ka nang magbulag-bulag.
Basta no,
Mulat mo lang yung mga mata mo kasi hindi ka bulag.
Ugat to eh. Nga konektado din ti puso, puso na. Di ba batit nga?
O yan, ha?
Ugat.
Pisitam.
Lamiis kada ko.
Tapno, dapat di dakdak.
Kung gusto mong tanggalin ito,
Eh, bukbuk mo.
Masilawan taman.
dito,
Yan, yan. Yan ang pagganyan.
Ramdam ho, mas malapit. Nahihila.
Sige, napudot day tati ibagam. Pisitam, ta napudot, day jay, yan ti kasuna ni.
Wait lang. Di urat na garod ti kwenta.
No, tignan mo, nag-i-stack yung mga dugo doon sa mga ugat niya. Hindi masyadong nakaka-circulate. Kaya, aje, aglakag panlukso na. Ayan o. O, lilinisin lang ah. Ang liwanag sa kanila, masakit yan. Mm. Mm. Oh. Oh. Nako, ayan na. Diyan, nga naipon. Mm. Mm, sige. Turturod mo, talaga nasakit datay. Mm. Mm. Ayan na.
Pasalamat ka kay Amang Liwanag sa Kalangitan.
Pwede, pwede makapagtrabaho. Oh, yun oh. No.
Di hindi na magagamit.
Masakit yan ah. Mo yan eh. Mm, yan na oh. Mm.
Mababasa ko
Mm, yan.
Buhok ng
Kaya,
Mm.
dahon ng sitaw.
Mm.
utang na.
Haluan niyo po ng dahon ng sitaw.
Mm. Mm, yan na.
Doc Tridi, haplusin nyo kaya yung asitor natin na may ari ng bahay.
Mm, mainit yan. Oh. Mm.
Dalawang Ngayon na.
Mm.
J.
Para mamaya,
Yan, yan sa
Hmm.
para ano na, para minsanan na wala na tayong, para wala nang problema.
Nagbalik na ng normal ang katawan. Dapat wag ka nang, wag mo nang banggitin ng Amen, Hallelujah.
Mm.
Wag mo banggitin ng Diyos, Panginoon, Lord, God.
Pati ikaw iinom ka.
Tunaw itim lahat yun.
forty percent.
Kung binanggit mo ng Diyos, tumakas.
Mm. Alam mo,
Sige.
yung sakit di puso ng kada. Mm.
Hmm.
Oo. Yan pa, oh. Oo.
Hanggang hindi naaalis yung rebulto mo, ate to, pabalik-balik yan.
Mm. Mm, hindi ma'am.
Babalik-balik yan.
Dalhin niyo po yung rebulto niyo dito.
Adadasal na agad, di rebulto.
Habang nandito.
Dado.
Kuha ka nga ng langis dyan, isa, ibigay mo.
Huwag na siyang mag-ulam ng tilapia.
Hindi, hindi kasi ako naka, ano, eh, nakarating na.
Eh, magdasal ka kay Ama sa langit, sabi, hinahati natin.
Mahina. O, ayan o. Oh, oh.
O, sige na. Oh, laking biyaya mo ngayon.
Nine. Ten. Ten. Eleven. Hmm, gilamiis mo kitan. Hmm.
Parang nasasakal yan eh. No? Parang nasasakalan ba?
Okay? Try niyo po.
May kumuha ng ano? Masakit yung paa.
Tek! Mulat. Wala ka nang makikita. Oh, walang tao sa paligid. Wala, di ba? Okay.
Meron pa daw.
Sige. Tek. Mukha mo yan. Tandaan mo yan. Yan. Yan na, di ba? May mga, may mga itim sa likuran na malalaki.
Tingnan mo nga si mama mo, kamo ah. Turo mo kung nasaan yung mga maitim.
Kita. Mulat. <laughs>